Bay, unsa may masulti mo, bay, nga imong pakura imong kuan kumana na kumana jud?
Kumana jud akong pakura. Pero ang dulo lang bubo.
Ubo.
Hindi kay kuan kayo, tama na yung kuan ba?
Unsa day gusto nimo ana, bay, nga dulong, bay?
Di taas kayo.
Ha?
Taas kayo, di maglisod saka. Di saka ba, balik abot mga kawatan.
Eh, unsay porma nimo na paglingkod, bay? Gida, bay. Unsay porma, bay, kay ana maglingkod? Ay ba mariba? Uyawa po ni mariba ni tawana eh. Ingan ako na pag kuan mariba day.
Secret.
Secret, grabe. Oh, side view. Kuyawa gini ako amigo eh. Oh, lo. Ah. Kuyawa ni Tasyo eh.
Pinaana tayo ah.
Nya ganahan na ka mo mulaw na siyo kay pag unang bakuran mo siyo.
Ay, di ko ganahan, eh, wa pa ko ka kuan lagi.
Nya pila jud limit makuha nimo rong lawraw kining pakura imong gamiton?
Ay, siguro mga 20 lang.
Ha? Grabe. Ati haya ni mama na siyo eh.
Ay, ma'am.
Ay ay ang kuan.
Yan ang hitsura ng kamarote, kakaiba. Wala talagang katulad. Ang kanyang katig eh, dahil sa sobrang laki nito ay bakal. Bakal tapos nakabalot ng fiberglass. Yan oh. Yan. Bakal yan. Tapos nakabalot sa fiberglass, ba, siko-siko niya ay sa batangan ay bakal. Nakabalot din sa fiberglass.
So ngayon mga kaibigan ay aakyat ako sa katig papuntang Batangan. Ayan oh. Whew. Ayan mga kaibigan, ay nandito na ako ngayon sa itaas. Kita niyo naman gaano kalaki ang batangan ay ang gamit ay hindi na lubid. Yan, kable na ang ginagamit dahil sa sobrang laki. Hindi ari ang lubid, baka maputol. Kaibigan, ay nandito ako ngayon sa proa o sa unahan ng bangka. Ayan. So ito naman mga guys, kahon ito ng kurudo. Ayan. Diyan kasi nilalagay ang mga kurudo para safety siya. Pero nakalagay sa mga container ang kurudo. Tapos ilagay sa kahon. Ngayon mga guys, ang bangkang ito ay kaya magkarga ng almost 350 blocking yellow. Tapos kakarga siya ng 10,000 na bato.
Mga kaibigan, ay aakyat tayo sa second floor, yung mismong pwesto ng kapitan. Ayan. Nandito po yung kanyang manubela at saka yung kambyo. Ayan ang manubela. Tapos ito ang kambyo. Hindi na kailangan ng makinista sa lalim dahil ang kambyo ay automatic nandito na sa ibabaw. Tapos ito yung pihitan, yung gasolinador. Ayan. Tapos pupunta tayo doon sa ilalim. Ito yung kanyang tambutso. Di ko akalain dalawa palang makina nito. Para at malaman natin kung ano talaga ang makina nito ay pupunta ako sa ilalim mga kaibigan. Ang kanilang sao. Ang makina pala ng bangkang ito ay B8 FBC9 na mechanical. Ayan o. Tapos meron pa palang isa dito na nakakasa. B8 din. Pero kakaiba lang ang kanyang transmission dahil naka-hydraulic siya. Ayan o. Oh, ayan po mga kaibigan na ang kanyang makina ay nakakasa. Dalawa, ang isa nasa hulihan, ang isa nasa unahan. Ngayon mga kaibigan, nandito ako nakapwesto sa gilid ng batangan. Ayan ang kanyang kamarote, napakalupit. Bihira ka lang makakita ng ganyang kamarote.
Asa siya nag-vlog?
Saka Juni Quaton na iso dia.
Ayan ay parang pangturista.
Juni Quaton.
So, ngayon mga kaibigan, ay nandito ako sa likod sa ulihan ng bangka. Puro fiber po to. Wala itong plywood. So ngayon mga kaibigan ay aakyat po tayo dyan sa ibabaw.
Oh.
Ito po yung second floor ng kamarote. Ayan. May mga tulugan ng mga mangingisda. Diyan matutulog yung mga mangingisda natin. Tag-iisa po sila.
Oh.
Tapos ito naman yung kaunahan ng kamarote. Ayan. Kamarote ito ay hindi pa ito tapos dahil wala pa itong salamin na kakabitan pa ng salamin. Aakyat ulit tayo sa third floor. Sa third floor na po tayo ngayon. Dito rin tulugan ng mga mangingisda natin. Maglagay lang sila ng banig. Tapos ito naman yung pinaka fourth floor, pinaka top niya. Diyan po sa ibabaw magkakabit sila ng trapal para sa init at saka sa ulan.
So dito naman sa kabila, nandito ako ngayon nakapwesto sa isang malaking lansa. Inayos nila para i-kondisyon ang makina para makalaot na. Ayan. Ang lansang ito ay kayang magkarga ng almost 375 looking yellow. Tapos ang makina nito ay V8 FBC9 hydraulics transmission.
Way kuan ba way tuod sa sari ay? Ano tuod? Luag ko kayo ba? Luag dito no? Ha?
Pwede na siya. Lang lang na sa kanang. Siguro ba? Moto pa niya ang moto pa niya atong kantor.
Sige na ba?
Ano lain mo nga presko?
Murag 19 si Rona.
Ya. Murag 17 ni 19. 19 lagi, 19. 19 ni.
Dito no?
Oh.
Ito pa ako ni. Ay, naay kuan na dito. Ini rin ni. Leo, ano ni? Ya.
So, makina na kay Gor, B8,
Kuan na si Rona 8 CD9.
BC9.
CD9 ni Gor.
Oh.
Itong karaan, no?
Karaan.
Hanggang dito na lang mga kaibigan. Recap muna tayo dahil wala pa tayong panibagong mga video.